Pangalan?
One,
Apelyido?
two, three,
One, two, three. Saan ka nakatira? Numero ng tahanan mo?
four, five, six, two Street.
four, five, six, two Street.
Corner eight nine ten Avenue.
Corner eight, nine, ten Avenue. Puro numero ito.
Basinyo gobyerno, sila naglagay eh.
Hmm? Talagang kayo, oo. Wala na kayong pagbabago.
Eh kung magbabago ako, salbahe ang dating ko.
Mabait ka ba?
Oo, pinaglihi ako sa anghel eh.
Anghel, gusto mo ba maging kerubin?
Di naman ho.
Ang gawain niyo masama. Gawain Satanas yan. Gaano katagal ka na nagdadamo?
Mm, dalawang taon ho.
Dalawang taon, ha? Hmm. Ano may epekto nito?
Maganda.
Maganda, ha?
Lumalakas yung katawan ko.
Hiyang, ha?
Hiyang na hiyang ho.
Hiyang na hiyang, ha? Hiyang na hiyang. Gamot.
Mm, Pag nasobrahan ako sa pagdamo, nahihilo ako, gumagamit ako ng syrup.
Hmm. Sirop?
Mhm.
Nagsisirop, ha?
Mhm.
Sa dalawang tinanong ko sa'yo, masamang dating ng marijuana.
Ah, masama talaga yun. Kayo ba yung nagmamariwana?
Nung araw,
Ha? Ano epekto?
masama, kaya tinigilan ko.
Nagagamot kayo?
Hindi.
Hindi kayo nakakasakit?
Hindi.
Sinungaling! Wala taong hindi naka...
Sinisigawan mo na! Sinisigawan mo na ako!
Yeah.
Nagkabaligtad ng sitwasyon! Bakit ka tanong ng tanong?
Sagot kayo ng sagot.